Aking Panginoong Jesus.
Electric pa ka dyan, kuya.
Sige lang, sige lang. Ay, shout out po mga kalangga. Magandang magandang hapon. No, hapon na mga kalangga, no? Hapon na talaga. Yan. Host ano yun? Yan. Geraldine Prado, magandang magandang hapon po sa inyo lahat, no? Magandang tanghali po Kuya Toto at sa lahat, Mama M. Sanara Dilatado, magandang hapon din po sa iyo. Yan. Shout out po sa lahat mga kalangga, no? Sa ating viewers dyan. Sa ating minamahal na mga viewers. Yan. Sky, pahinga ko Sky. Yan, shout out, magandang magandang hapon. Yan. Sige, palike issue po. Sky. Sky. Good morning.
Hi ka muna, hi.
Yan. Magandang tanghali po Kuya Toto at sa lahat. Yan. Yan. Dito lang po ako, Ma'am Geraldine Prado.
Sky. Shoutout po sa 23 viewers natin dyan mga kalangga. Maribit, shoutout po sa iyo ma'am. Yan. Shoutout po ito po. Yan. Don't like and share po ito po. Salamat po. Yan. So, ilang araw pa tayo mga kalangga, no? Bago tayo maka-flight ng Davao. No? Yeah. M. Sonara Dilatado, yan, magandang magandang hapon. Ano yan? Eh? Saan? Hindi ko nakita. Meron? Oh, meron yan, oh. Yan. Palagi share po. 33 viewers natin dyan mga kalangga. Shout out po siya. Ang cute naman ng baby. Opo, ang cute yung mga pamangkin ko. Yan. Lito Direct yan. Shout out to. Shout out po. Yan. Kwento, ano nangyari kay Kim? May post siya goodbye YouTube na daw muna. Oh! Ganun. Yan. Tita Research bro, shout out po. Yan. Oh, hi, ayaw call, bata pa ko call. Yan, si Sir Joey Alira. Yan. Shout out to Sir Joey. Yan, taga ano na yun, taga ano yan? Sultan Kudarat yan. Oo nga, may post, bakit kaya? Yan, sad girl. Ay, hindi ko alam, mama, ano no, mama sad girl. Bakit? Ang nabasa ko doon, yung binibinta yung CP niya. Nakalangga. Binibinta yung CP niya. 1 hour pa lang yung post niya, Kuya to. Mama Maribit. Hindi ko nabasa yun. Karugtong mo ba yun, ano? Kasi hindi ko natapos yung ano, yung post niya ng CP niya. Yung CP niya binibinta. Kasi baka pangbili yata ng gatas, nakalangga. Kasi alam mo naman, kapos, no? Kapos talaga. Hello, Toto, yan. Elisa Cabarsi, yan. Shout out po. Rotarano, shout out po. Yan, Delia Progata, yan. Good non Toto, shout out. Yan.
And dito Teresa Hearts Bro, shout out po. Yan, Lito Dairy, shout out po. Magandang magandang hapon. Yan, hello po Mama Elisa Cabarsino. Yan, Ruth Aranas yan, make sure your Toto, take care of yourself. God bless. Yan, salamat po, no. Medyo okay-okay na po itong ano natin. Mata natin mga kalangga, medyo wala na. Medyo maliit na lang po. Yan. Magandang tanghali Kuya Toto. Kailan po balik mo po ng Dait? So San de la Cruz, hindi po muna ako babalik ng Dait, ano, mga kalangga. Gaya na sinabi ko nung sa live ko nung nakaraan, kaya padaba po muna tayo mga kalangga, ano, kasi meron tayong mga bagay na dapat asikasuhin mga kalangga, ano. <clears throat> Yan, di ba? So siguro makakasama tayo na ilan ni Dudong, siguro mga ilang-ilang araw, salit-salita na lang siguro kung kakayanin ng ating oras mga kalangga. Alam niyo na po siguro kung ano yung dahilan natin mga kalangga, di ba? Wag mo laging pinupusot ang ayos mo, Toto. Yan. Tita Esther Tubig, shout out po. Yan. Tita Teresa Hearts Bro, yan, Esther Tubig, big love shout out. Yan, si Tita Esther po, yan, napakabuti rin yan, napakabait din na ano, no? Solid supporters din na maglangga. Yan, shout out po Tita Teresa Hearts Bros from Esther Tubig. Yan. Judy Palira, yan, magandang tanghali po ito. Magandang tanghali po, Mama Judy Palira. Yan, nagkaroon din ako ng ganyan, Toto, kuliti sa mata. Ingat, Toto, always. Tita Teresa, thank you so much po, Tita Teresa. Yan, siguro hindi nag-appear ang ating ano, no? Hindi siguro nag-notify ang ating live mga kalangga. Nag-notify ba? Yan, Jilcy Philippine, yan, shout out Kuya Toto. Yan, Ronil Rosal, yan, Kuya Toto, bimpo lang ipang dampi. Ah, ganun pa ba si Ronil, ano? Dapat ano, talaga may bimpo talaga na mainit dapat. Yeah. Vicky Alguso, shout out Kuya Jan. Shout out po, Ma'am Vicky Alguso. Jersey Philippines, shout out po sa iyo, ma'am. Pamba, Tita Teresa Hearts Bros, yan. Say hi. Say hi, good afternoon. Say hi, good afternoon, everybody. How old are you, ma'am? Ha? Yan. Wow. Uuwi na pala, lalabs ni Kuya Toto. Yan. Elson Nara Dilatado. So, you will see. So, yan. Yeah. Siguro naman may ibang paraan naman, Kuya Toto, na malaking tulong sa kanya yung CP pang-vlog niya yun. Ma'am Maribit, hindi ko lang po alam no, kung ano yung paraan. Siguro, yun siguro paraan. Kung yun ang nakakabuti. Hindi natin alam, no?
Kaya siguro baka kinapos na talaga mga kalangga. Shout out Sir John from Sineda Ganggang. Ang cute-cute naman ng baby. Ako mo yan, Toto. Yan. Hindi po pa pamangkin sa pinsan, no? Yan. Anak ko yan ng pinsan ko. Kaya pamangkin ko na rin. Yan. Hindi nga nag-notify ko ito, Toto. Oh, di ba? Talaga naman, no? So, ano tayo? Mag-live na tayo ulit dito mga kalangga, no? Kaya pala hirap ako sa ano? Hirap ako hirap pag 100 mga kalangga. No? Yan. Marcel B. Aquino, shout out po. Yan. Marcel Aquino, shout out. From Tita Teresa Hearts Bros. Yan. Yan. Bumaba pa lalo. Yan. Elisa Cabarsi, shout out po. Yan. Talagang hindi na-notify talaga mga kalangga, no? So yung mga kalangga, ano natin uli? I-back natin uli mga kalangga, no? Sandali lang ha. Naka-live si Kuya Rini. Ah, sabay kayo. Ah, kaya naman pala. Ronel Rosal, yan. Pero to, ano po nangyari sa mata mo po? Maricel B. Aquino, ano po ito, no? May tumubo lang talaga. Hindi ko po alam kung ito, at ang tawag ito, kuliti ba to o basta. Yan. Rowena Biran, yan. Shout out ko ito to. Watching from Hong Kong. Ingat kayo sa Hong Kong, mama. Rowena Biran, no? Ashley Fit, 123, shout out ko ito to from Caloocan. Mama Niyo, shout out po Mama Niyo. Yan, siguro maraming bisita doon sa ano, no? Maraming bisita doon sa akin la Dadidi. Yan. Yan, Rowena Biran yan, Ma'am Teresa Hearts, shout out po. Ingat po kayo palagi. Marbit Castillo, shout out po. Yan. So, next na lang tayo mag-live mga kalangga, no? Yan po ito, good PM, anong nangyari sa mata mo at compress mo, ito, yan. So, next na po tayo mag-live mga kalangga. Next na po tayo mag-live, ha? Kasi hindi nag-notify ang ating live mga kalangga. Sa mahina din signal ko dito, no? Kaya napansin nyo, wala tayong ganong upload mga kalangga, no? Yan. Nandun lahat mga viewers. Sige po, nandun muna tayo mga kalangga, no? Pamaya na lang po uli. Yan. Salamat po sa inyo lahat. God bless po.